Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Brother Lance. Sumainyo ang kapayapaan at pagpapala ng ating Diyos Ama sa pangalan ng ating Panginoon. Nais ko pong ipadama ang aking pagmamahal sa inyo, pamamagitan ng pagbabahagi ng sinasabi ng ating Panginoon Jesus tungkol sa ano ang kalooban ng Diyos para makapasok sa kaharian ng langit. Marahil uh, maraming uh, nakakaalam tungkol sa talatang ito sa Mateo chapter seven, verse twenty-one hanggang twenty. Tayo magsimula, ay nais ko munang iparinig sa inyo ang isang tagapagsalita. Yun na lang po ang kanyang sinabi. Ano nga ba ang kalooban ng ating Diyos Ama para makapasok tayo sa langit? Ito po ay uh, pakinggan niyo po ang kanyang sinasabi.
Doon sa marunong sa Biblia, Matthew seven twenty-one, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng guro, guro, Rabbi, Rabbi. Hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian, kundi ang sinumang nagsisitalima sa kagustuhan ng aking Ama na nasa langit. Matthew seven twenty-one, submission to the will of my Father who is in heaven. Submission to the will of God. Ito ang kahulugan ng salitang Muslim. Submit yourself and you will be saved. Ito ang katuruan ng lahat ng mga propeta.
Sabi nga po, hindi lahat ng tumatawag sa pangalan ha? Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa, sa langit. At yun naman po talaga ang binabanggit po sa Mateo seven twenty-two hanggang twenty-three. Pahayag ang mga nilalaman ng talatang ito. Pero bago po tayo pagpatuloy, ang context ng talatang ito, bago dumating yung, yung hindi, no, yung sinasabing Panginoon, Panginoon, no, hindi lahat ng tumatawag sa, pang, sa pangalan ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa langit. Ano nga ba ang kalooban ng ating Panginoon Diyos? Ano ang kalooban ng Ama nating nasa langit? Okay po. Sa Mateo seven, talatang trese, sabi ng Panginoon, kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan, at marami ang doo'y sisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang Nakakasumpong niyon. Sumunod pong talata sa, sa verse fifteen, mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, datapwat sa loob ay mga lobo maninira. Kalooban ng Ama nating nasa langit para makapasok sa kaharian ng langit. Ito po ang kanyang nasabi sa Mateo siyete twenty-one hanggang twenty-three. Tulad po ng binabanggit sa talatang ito, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yung ang gumaganap ng kalooban ng aking Amang nasa langit. Ibig sabihin, ang gumaganap ng kalooban ng Ama sa langit ang makakapasok sa kaharian ng langit. twenty-two, verse twenty-two, marami ang magsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi ba ka nagsipaghula kami sa inyong pangalan? At ang pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo. At sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawa makapangyarihan. Sa twenty-three, binabanggit ko dito, at magkagayoy, ipahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko nangakilala. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasan. Sa kabila ng pagtawag ng Panginoon, Panginoon, hindi sila kilala. Ano nga ba ang kalooban ng Ama para makapasok sa langit? Ito po ang kanyang sinasabi sa Juan sais forty. Ano ang kalooban ng Ama para makapasok sa langit? Ito po ang sagot ng ating Panginoon sa Juan sais forty, verse forty. Sapagkat ito ang kalooban ng Ama, na ang bawat nakakakita sa anak at sa kanya'y sumampalataya, magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
buhay at aking ibabangon sa huling araw. Yun po ang sinasabi, ho. Ang tungkol sa kalooban ng Ama, ito ang kalooban ng Ama sa John six forty, sapagkat ito ang kalooban ng Ama, na ang bawat nakakakita sa anak at sa Kanya sumampalataya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, ang ibabangon sa huling araw. Ano nga ba ang kalooban ng Ama? Di ang sumampalataya sa anak. Sino yung anak na ito? Walang iba kundi si Jesucristo na ating Panginoon. No? Sa anak na sa kanya'y sumampalataya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan at aking ibabangon sa huling araw. Isang katunayan na ang kalooban ng Ama ay ang uh, pagkilala at pagsampalataya sa ating Panginoong Jesus upang makamit niya ang buhay na walang hanggan na sinasabi ng ating Panginoong Jesus. Bakit kailangan nating sumampalataya upang tayo ay matubos sa ating mga kasalanan at magkaroon tayo ng pagpapatawad sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo? Ang sabi sa Efeso one twelve, tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at pinatawad ating mga kasalanan. Ganoon kasagana ang kagandahang loob ng Diyos. Maraming binabanggit sa Biblia na sa John fourteen six na si Jesus ang daan, ang buhay, at ang katotohanan. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ng ating Panginoon. Si Jesus, binabanggit bilang isang Misaya. Ang kahulugan ng Misaya ay tagapagligtas. Diyan po ay mababasa sa Juan chapter four. Si Jesus ay isang kordero na binabanggit ni Juan na alagad ng ating Panginoon. Na si Jesus ay bilang isang kordero na nag-aalis ng kasalanan.
Dahil ang kasalanan ito ang magiging dahilan para tayo ay nalayo sa Diyos dahilan sa kasalanan. Sapagkat sabi sa Roma tres twenty-three, dahil sa kasalanan, ang puot ng Diyos ay binaksak sa atin. Sabi, walang matuwid, wala kahit isa. Sa Roma sais twenty-three, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Subalit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo. Ito'y kaloob ng Diyos. Ito ay makatotohanang binabanggit sa Biblia na tanging si Jesus lamang ang kailangang paglaanan ng ating buhay at pwedeng pagkatiwala ang buhay sapagkat siya lamang ang tanging paraan ng ating pagligtas sa tiyak na kapahamakan ng dahil sa ating mga kasalanan. Mga kapatid, mga kaibigan, mga sister, brother, aking ibinabahagi nito ay hindi galing sa aking ganang aking sarili po. Ito po ay sinabi ng ating Panginoon. Ayon sa, sa mga gawa, ang sabi niya, walang ibang pangalan sa silong ng langit para na ibinigay ng Diyos para ikaligtas ng tao. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Ang sabi ng iba, iba ang kasalanan ng Ama at iba rin ang kasalanan natin. Sabihin, kung ang ama natin ay nagkasala, hindi natin saklaw ang kasalanan ng at tayo ay anak, ako ay anak, hindi ko saklaw ang kasalanan na nagawa ng aking ama dahil magkaiba ang kasalanan, magkaiba, hindi, hindi ko sakop ang kasalanan nagawa ng kasalanan ng aking ama sa kasalanan. Yun po ang hindi totoo. Sapagkat ang sinasabi sa Bible, lahat po tayo ay nagkasala at walang sino man makaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang sabi sa Efeso chapter two verse eight and nine, diba? Ito po sabi niya, sapagkat sa biyaya kayo'y mga ligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Ibig sabihin na ang kaligtasan ay matatamo lamang sa pamamagitan ng pananampalataya at tugmang-tugma sa sinabi ng ating Panginoong Hesus.
Na ang kalooban ng Ama ay siyang manampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. At ang sabi nito ay hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Ibinibigay niya ang kaligtasan na regalo na bigay ng Diyos. Ang sabi, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Ibig sabihin, ang kaligtasan ay hindi pinaghihirapan. Ito'y isang regalong binibigay ng Diyos sa sino mang tao mananampalataya sa ating Panginoong Jesus, sapagkat ito ang kalooban ng ating Ama. Ang sumampalataya sa anak, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng iba, kailangan sumunod ka sa mga utos ng Diyos para ma- ma- ikaw ay magkaroon ng katiyakan na maligtas ka. Kailangan sumunod ka. Pero binabanggit po sa talata ng Efeso chapter two verse eighty-nine na ang kaligtasan ay hindi makakamit sa pamamagitan ng ating mga gawa. Maliwanag po yan. Biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa ating Panginoon ay matatamo natin ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Tunay po na sinasabi ng ating Panginoon. Ano ang sinasabi ng ating Panginoong Jesus? Isang alagad na si Apostol Pablo na nagsabi sa Roma sais quince. Sabi niya ngayon, dahil wala na tayo sa ilalim ng kautusan, kundi sa biyaya ng Diyos. Kaya wala na tayo. Hindi na tayo alipin ng kautusan, kundi sa biyaya ng Diyos. Kaya nga sabi dito, nangangahulog, nangangahulugan ba magpapatuloy ka pa? O magpapatuloy pa ba tayo sa paggawa ng kasalanan? Hindi. Then, sapagkat hindi dapat maghari ang kasalanan, binabanggit niya sa Roma sais, fourteen, twenty-three. Sapagkat hindi na sa, dapat maghari ang kasalanan. Dahil kayo'y hindi na namumuhay sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos. Kaya na ba tayong magkasala? Hindi. Hindi tayo saklaw ng kautusan, kundi sa kagandahang loob ng Diyos. Hinding-hindi na dapat tayo magpatuloy sa pagkakasala dahil ang pagpapatawad ng Diyos, ang kaligtasan na natamo, ay natamo natin sa biyaya na binigay ng ating Panginoong Jesus nang siya ay namatay sa krus para maging kabayaran ng ating mga kasalanan. Yan po ang sinasabi sa banal na kasulatan. Ayan po ang kalooban ng ating Panginoon. Ang tanging paraan lamang at ang kalooban ng ating Amang nasa langit ay walang iba kundi ang sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. At matapos mong manampalataya sa ating Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas, kailangan mong magpasakop sa Kanya. Sabihin, Lord, King ng iyong buhay. Siya ang iyong Master, Lord, Savior. Kaya nga, ngayon mga kapatid, alam na natin kung ano yung kalooban ng Ama. Ang sumampalataya sa anak, walang ibang kundi ay upang matamo ang kaligtasan inaalok niya sa bawat isa sa atin. Marami pong salamat at naway maging malinaw po kung ano ang kalooban ng Ama ay ang manampalataya sa ating Panginoon. God bless at pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Subalit, kailangan po natin itong gawin. Paano natin mapapa, makakamit ito? Ang kaligtasan. Una, isuko natin ang buhay natin sa ating Panginoon. Pagsisihan natin ang ating mga kasalanan at tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. Pwede mo sabihin, kausapin mo siya. Sabi nga, pamamagitan ng Holy Spirit. Sabihin mo, Panginoong Hesus, ako'y nagsisisi sa lahat ng aking mga kasalanan. Isinusuko ko na ang aking buhay sa iyo. Salamat. Ikaw ay namatay sa krus at nabuhay na muli. At ngayon, tinatanggap ko kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Ikaw po ang magkontrol at humawak ng aking buong buhay.
Sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po. Inyo pong tinanggap si Jesus sa pamamagitan ng panalangin ito. Pangako ng Diyos. Na ikaw ay pinatawad sa iyong mga kasalanan, binigyan ng tunay na kaligtasan at katiyakan ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng panalangin. May pananampalataya sa pangalan. Amen. Thank you po. Good night po.